Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ako po si Mayor Rhodesia Matolo Sali ng Municipality ng Sapa-Sapa. Ang kapatid ko na mayoralty candidate ng Municipality ng Tandubas, ang campaign manager niya, pinatay nila kanina. Pinatay ng, ng opponent ng kapatid ko ang campaign manager ni To Haji Romar Matolo. Ang pumatay, ngayon, ang gusto ko lang malaman, kanina nangyari, si To Habib, estimated time ng four p m kanina, pinatay nila. Ang hinihingi ko lang, ikaw, sibo kita, Mayor! Di mo controlled ang area mo, ang mga lost command na tao mo? Yan na ba ang kaya niyong gawin? Pumatay ng tao? Bukas, Ramadan! Kinsum Ramadan! Ikaw, Vice Mayor Rahima Sali! Sobrang ginawa ninyo ha tao! Para ha kawasan niyo, patayin ninyo ang tao? Hinihingi ko ang support ng mga tao ngayon na tulungan kaming mahanap si Dodong Jamir, cousin ni Mayor P J, na pumatay sa campaign manager ng kapatid ko. Nangyari kanina, bit, pumunta doon, bitbit ang Armalite, bitbit ang baril. Hindi lang premeditated, hindi lang plinano, talagang pinerfect nila. Pagkatalikod, binaril nila. Ang layo ng area ko, gusto ko tumakbo agad doon kanina. Nagpapasalamat ako sa mga men in uniform, mga kapatid nating kapulisan. Na-retrieve na po yung katawan kanina, alhamdulillah.
Dahil hindi nila papadaanin pag hindi government ang ano.
Imagine, ha? Yung katawan ng patay. One, talagang men in uniform ang pumunta. seven p m Isha time. Astagfirullahaladzim! Mayor Vijay Parayawa! Huwag kayong tumarantado ng tao para lang hakawasa, para lang sa power, papatay kayo ng tao!